Darari da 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 dari da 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 darari da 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 dari da da da. Eh, eh. Good morning! Good morning mga idol! Andito na naman tayo mga idol. Pumapalaot sa araw na ito mga idol. At kung napapansin nyo mga idol, napakalakas ng hangin, pambihira. Nasa may bungad pa lang po kami ng aming uh, barangay mga idol. Eh, ramdam na ho natin ang kalakasan ng hangin, pambihira. Kaya naman yung ating pagsagwan mga idol ay uh, mabilis dahil uh, naitutulak ng hangin mga idol ang ating bangka. Kaya kahit dahan-dahan lang ho tayo ay mabilis ang usad ng ating bangka. Ang system mga idol, mamaya pag-uwi mga idol, yan ang malaking problema ho natin dahil uh, salubong na po tayo. Opo, sa ating pag-uwi. Salubong tayo ng hangin mga idol, pambihira. Kaya naman ay uh, dagdag uh, lakas ang ating puwersa mamaya mga idol sa pagsagwan para makaabante ho tayo. Bueno, dahil uh, dito na po tayo ay uh, tuloy-tuloy ho tayo sa ating pamimingwit mga idol. At uh, wag ho tayong masyadong lumayo dahil uh, malakas po ang hangin. Okay, bagong lahat, time check muna tayo. Asa ng araw? Asa ng araw? Asa na? Ay, pambihira. Ando na sa may kuwan na ho natin, bunbunan, pambihira. Ang oras, alas diyes treinta y dos. Pambihira yan. Kaya naman sobrang init na dahil ah, patanghali na po mga idol. Tanghali na po kasi tayo nagising gawa ng ang ating sideline ay ah, kagabi mga idol. Opo, walang tulugan mga idol kagabi, pambihira. Kaya naman ay natanghali ho tayo sa paggising dahil umidlip muna tayo bago tayo pumalaot. Oo. Okay, mga idol, antabayan ninyo mamaya kapag uh, nakaabot na po tayo sa ating uh, sasadyaing fishing spot. Banda po tayo roon mga idol. Uy, maraming mangingisda banda roon, oh. You know?
Pambihira. Malakas talaga ang hangin mga idol. Kaya yung ating spot mga idol ay huwag ho tayong masyadong lumayo. Dahil tayo rin naman po ang mahihirapan mamaya pag uh, uwi ho natin. Okay, stay safe mga idol and enjoy watching. Ayos mga idol, andito na po tayo sa ating uh, sinadyang fishing spot. Hindi po kalayuan dyan sa may uh, bakhawan mga idol. Just in case mga idol mas lumakas pa ang hangin, ay agad ho tayong uh, makakaabot dyan sa pangpang. Kaya naman ang ating spot ay dito lang sa medyo malapit. Sobrang lakas na po ng hangin mga idol, pambihira. Okay, wag na ho natin patagalan mga idol. At siyempre ang ating pamain as usual mga idol, hipon pa rin yan. Itong hipon mga idol ay talaga paborito ito ng kanuping. Mga buhay pa yan mga idol. Oh, medyo kukunti lamang mga idol yung ating uh, hipon, gawa ng uh, mahirap manguha ng uh, hipon ngayon sa mga panahon na ito. Opo. Dahil um, uh, mahirap nating uh, makuha ang hipon. Dalawang gabi natin yung uh, kinuha mga idol. Okay, wag na natin patagalin natin itong isang hipon ay ating hatiin sa dalawa mga idol para yung ating hook na dalawa ay mapainan ho natin. Opo. Yan o. Okay. At dahil naipainan na ho natin, ang ating gamit na nylon ay numero ten po ito. At ang hook ay five six four. Hagisan na po natin mga idol, wag na ho natin patagalin. Unang hagis mga idol, oy, sana makikanuping dyan mga idol. Yan. Ah, low tide pa ho mga idol oh. Klarong klaro yung bahura. Sa gilid ng bahura mga idol ang ating hagis. Sa mga nagtatanong dyan kung uh, saan ang hagis natin, sa gilid lang ng bahura, sa pagitan ng buhangin at sa bato. Dyan mismo sa gitna. Opo. Dahil pagka hinagis natin dyan sa gilid mga idol, klarong klaro yung pain natin. Klarong klaro ng kanuping. Pag nakita ng kanuping, tsak yun mga idol. Opo, ay uh, kakainin yan mga idol. Pag may kumagat nito mga idol, sigurado, uy, pambihira. Hmm, ayun mga idol. Okay. Unang ha. Uy, pambihira, nakawala. Ha? Ay, malaki yun mga idol. Pambihira, ginulat ho tayo unang hagis natin oh. Nakawala. Ay, ay hala. Pambihira, putol mga idol oh. Pinutol ang isa oh. Pambihira, sayang. Ang talas ng ipin ng uh, kumagat nun oh.
Ano kayang klaseng isda yun? Hindi nagagawa ng kanuping yun mga idol. Ibang klaseng uri ng isda na yun mga idol. Ang uh, kumagat sa ating pamain, no? Putol agad. Pambihira oh. Okay, ating uh, lagyan uli ng isa pang hook mga idol. Kailangan dadalawa ang ating hook mga idol. Lalagyan ho natin muna. Okay. Ayan na mga idol. Ay, dalawa na uli yung ating hook. Yan. Sana hindi na ho maputol mga idol. Pambira, sayang yung malaki na isda na yun mga idol eh. Unang hagis natin oh. Binigla ho tayo. Pambira yan. Sana mahuli natin ho yun. Pag kumagat pa yun mga idol, panigurado. Huli na yun. Okay, hagisan muli natin. Iyan ating pangalawang hugis. Hugis, pambira na bobol na. Ang ah. Okay. Ayan, pag kumagat pa niyan mga idol, yung uh, kumagat na yan, pumutol na yun sa ating nylon mga idol, panigurado yun. Oh. Ah, huli na ho natin yan. Mhm. Ayan mga idol, may kumagat, pambira. Mhm. Yun. Uy. Pambihira, akala ko kuan. Magaan mga idol. Uy, pambihira, kanuping mga idol. Ah, medyo maliit. Pero pwede na po ito mga idol, ating pang-ulam mga idol. Opo. Huwag ho natin munang ibalik. Dahil uh, uh, nauulam naman po yan mga idol. Masarap naman yan, klaseng isda mga idol. Kapag kanuping kahit na maliit mga idol, masarap yan mga idol. Okay. Painan ulit natin mga idol. Lalong lumalakas talagang hangin, pambira. Okay. Ayan. Yung pumutol ng ating nylon mga idol, kapag kumagat muli yun mga idol, panigurado yun. Oh, huli yun mga idol. Opo. Mm-hmm. Ayan mga idol. Kumagat na naman. Mm-hmm. Okay. Uy. Uy, ayan malaki. Ayan. Ay, ito siguro ang kumagat kaganina. Okay. Ay, pambihira oh. Sayang. Ha, nakawala pa. Putol kaya? Ay, nakawala mga idol. Sayang oh. Ang laki-laki nun ah. Siguro yun ang uh, kumagat yung kanina ang pumutol sa ating nylon. Ang lakas niya. Hmm, nakakapanghinayang talaga. Pero sa pangabat ay mahuli natin yan mga idol. Kapag uh, kumagat siya muli mga idol, Nako, wag lang siya magkakamali mga idol. Ay talagang uh, pag kinagat muli niya ito mga idol, panigurado may kalalagyan siya. Binta siya o di kaya tutulain natin yan mga idol. Pambira, nakakagigil yung isda na yan eh. Kaya, mm, okay, ating hagisan muli mga idol. Pambira, nakakapanghinayang talaga. Eh, kakawala pa. Kung hindi eh napuputol mga idol, nakakawala, pambira. Kaya naman nakakagigil mga idol. Pagka ito mga idol nahuli natin, ah, siguraduhin natin matutula po ito. Pambira yan. Lalo lang la, lumalakas ang hangin mga idol. Pansin nyo, oh. Pambihira. Pero okay lang mga idol, ah, dahil ah, tayo dito naman sa laot mga idol ay sanay na ho tayo. Ano mang klaseng ah, ah, malakas man o mahina ang hangin mga idol, eh, eh inaano ho natin yan, kayang-kaya ho natin yan. May kumakagat na naman. Mhm, pambira. Pinakakawalan mga idol, pag kinakagat niya, pag hinahatak ko natin, uh, pinapakawalan niya. Tatimingan ho natin. Mhm. Ayan, ay, mm, na naman, pambihira, sayang talaga. Malaki talaga itong kumakagat mga idol. Oh. Ramdam ho natin. Kagatin mo pa, bebe. Mm, pambihira. Oh. Ayaw. Pambihira. Oh. May pain pa kaya? Yan, pambihira. Hinangat-ngat lang mga idol, binabawasan lang yung pamain natin mga idol. Painan uli natin. Malukong isda na yun. Uy, itong buhay mga idol, buhay ito. Yan. Okay, hagisan uli natin. Sana mahuli na yung kumakagat na malaki na yan. Ayan. Ayaw magpa tula yung isda na yan, pambira na yan. Mhm. Yan na naman mga idol. Malaki na naman ito. Kumakagat mga idol. Mhm. Pambira. Muntik na. Kagatin mo pa, bebe. Isang kagat lang. Isang kagat. Mhm. Ayan. Sabi ko na ay. Isang kagat. Oh, pambihira. Uy, malaki. Malaki ito. Ah! Ah! Huh! Ay, pambira talaga. Hala. Naku, putol mga idol. Ay, dito sa may kuha na putol. Sa may ipitan ng ating pabigat. Agoy, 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 agoy. Sayang.
Maluwag ang ating pagkakaipit nun mga idol oh. Napukuan pa rin siya. Sobrang lakas kasi ng isda na yun. Anong klase kayong isda na yun oh? Siguro lapu-lapu yun. Lapu-lapu yun, hindi kaya pakol na malaki. Grabe. Okay, uh, aning ating kuanan, lagyan muli natin mga idol. Pambihira naman oh. Ayos mga idol, ito na. Nakapag-set up na naman ho tayo. Dalawang hook mga idol. At uh, dito mga idol, sisiguraduhin ho natin na maluwag po ito. Naglalaro ang ating uh, pagkakaipit oh. Ganyan oh, yan. Maluwag yan. At sana pagka may umano na, may uh, mahuli na tayong malaki, hindi na maputol rito. Dito nag-uumpisa mga idol sa kapuputol dahil siguro sa uh, pag-ipit natin ang ating pabigat dahil uh, nasusobran sa ipit mga idol, pambira yan. Okay, painan ulit natin pambira. Nakakarami ng isda na yun oh. Nakakapanggigil pambira ang isda na yun. Lapu-lapu yun, pambira yan. Hagisan ulit natin mga idol. Yan. Yan, dyan lang uh, uli sa gilid mga idol yung ating uh, paghagis. Hmm, ayan mga idol. Okay. Yan. Okay, okay. Yan. Ano ka? Uy, ano ka noping ha? Yan oh. <laughs> Yan mga idol oh. Nagkawil ka gad? Ha? Kanina pa to ra. Ha? O kaya kay Domingo ano? Mugara guti ay lang maluya man. Wala nga ni paghakaw panakpaon. Mauli ka na. Mhm. Ayan na naman mga idol. Ah, hanga yung mama kaganina mga idol, yung aking kababari yung mga idol na mamimingwit. Hanga sa atin mga idol. Pinasiklaban ho natin, pambira yan. Eh, may kumakagat na naman mga idol. Hmm. Okay, ayan. Ayan na naman. Uy, malaki mga idol. Oh, pambihira. Haka. La.
Ala, pam ayan, dito na naman naputol. Ay, dito. Ay, grabe. Ah. Nasaan na yung mama yun? Ay. Nakakapanghinayang talaga oh. Putol na naman. Numero ten po itong ating nylon mga idol. Nakakaya pang putulin ng pambira. Sobrang laki nun mga idol. Ramdam ho natin mga idol. Eh, wala naman tayong ibang nylon mga idol kundi numero ten lang. Sana kung numero fifteen po ito mga idol. Kaya talagang mahihirapan yung isda na yan. Putulin, pambira. Okay, ating lagyan muli mga idol. Pambirang isda na yan. Okay mga idol, lalagyan na ho natin mga idol. Dalawang hook na naman mga idol. Pambihira yan. Nakakailang kuwan na ho tayo. Palit ng hook. Pambihirang isda na yan. Wala talaga oh. Lumalakas mga idol yung hangin talaga oh. Grabe. Yung ating bangka umiikot. Okay, hagisan ho natin. Ayan. Pambihira. Hmm, ayan mga idol. Mm-hmm, okay, ayan. Kaulit tayo. Ay, anong klase ka? Pambihira ka. Iyan man mga idol. Kanuping mga idol. Kanuping na naman. Ayun. Yung pumuputol ng ating nylon mga idol. Ng ating mga idol eh. Hindi pa natin nahuhuli. Baka maya maya mga idol, mahuhuli na yan. Pambira na yan. Painan uli natin. Ayan. Okay. Ayan. Sana kanuping muli mga idol. Pambira yan. Mhm, ayan naman. Pambira. Mhm. Okay. Okay. Uy, pambihira. Kala ko malaking malaki na. Ay, ah. Kanuping muli mga idol. Napiki tayo mga idol. Ang lakas ng kanyang kuwan eh. Hat. Laban eh. Kamukat-mukat mga idol. Hindi naman po kalakihan. Pambihira. Di ba mga idol, ang importante ay mahalaga mga idol na nahuli ho natin mga idol.
Ayan na. Hagisan ulit natin. Lumalakas talaga ang hangin mga idol. Pambihirang hangin na yan. Mm-hmm. Ayan, pambihira. Ito mga idol, malakas kumagat. Malakas, malakas kumagat mga idol. Ito, huli na. Huli ka na, pambihira ka. Ayan na. Uy, lumalaban mga idol. Lumalaban. Laban ka lang. Huli ka na ngayon, pambihira ka. Ano? Ano? Kala mo ha? Kala mo ha? Ayan. Huwag natin pupersahan mga idol. Lumalaban talaga. Lumalaban talaga. Lumalaban talaga. Lumalaban talaga. Hmm, yun. Hmm, sobrang laki mga idol. Grabe. Sobrang laki. Sobrang laki. Sobrang laki. Sobrang laki. Ah, lalala. Yari ka ngayon. Kala mo ha, maluwag na ang pagkakaipit ng ating kuwan, ng ating pabigat. Lumalaban talaga. Turusan natin, turusan. Lumalaban mga idol. Ibang klase. Ibang klase. Huwag sanang maputol mga idol. Huwag sanang maputol. Lumalaban siya. Lumalaban. Lumalaban. Ooh, turusan natin. Lumalaban mga idol. Yan. Ano ka? Malapit na ito sa atin mga idol. Hindi lang maklaro mga idol. Luma oh! Kuya, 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 kuya. Ah, agoy, agoy, agoy. Sayang. Eh. Ay, oh. Ang kuwan ang nawala. Ang ating pabigat, pambihira. Uy, grabe oh. Yung ating hook na ganun oh. Grabe ang isda na yan ah. Ay, grabe siya. Hala. Pambihira. Ang ating pabigat ang natanggal. Mabuti na lang yung ang, ang hook mga idol ay hindi ho natanggal. Naputol, pambihira. Lagyan uli, lagyan uli natin ng pabigat mga idol. Pambihirang isda na yan ah. Ah, ah panggigil talaga oh. Yan, kailangan naglalaro mga idol para kumagat muli ang isda na yon. Hindi agad mapuputol mga idol oh. Katulad kaganina mga idol, hindi ho naputol. Dahil ganito ang pag-set up ng ating kwan, uh, paglagay ng ating pabigat. Pambihira yan. Painan uli natin mga idol. Na-disalign yung isang hook, pambihira.
Na-disalign pa. Hmm. Bira ka. Okay. Painan ho natin muli. Grabe ang bunganga ng pakul yun mga idol. Mabuti na lang mga idol dito sa hook mga idol na kuan, sumabit yung bibig, ah, yung ip, yung ipin mga idol sa may ah, kuan natapat sa ating hook, kaya na-disalign ang hook mga idol, pambira. Okay, hagisan uli natin. Yan. Two hours later mga idol, ah, minarapat nating ah, umuwi na lang mga idol, gawa ng panay putol at ah, laging nakakatakas ang isda, pambihira. Naubusan tuloy tayo ng pabigat. Kaya naman ang ating huli mga idol ay siyempre nasa bungad na po tayo ng aming barangay. Ayan mga idol. At ah, yung ating huli mga idol, tanan! Ayun lang mga idol. Sapat lang sa pangulam natin ngayon, pambihira. Sobrang kukunti lang mga idol yung ating nahuli. Kaya naman mga idol, si sagwannitatay ay pansamantalang nagpapaalam po sa inyo. Thank you for watching. Bye bye.